Sa pag-aalaga ng manok, ang pinakamalaking gastusin natin ang patuka. Kaya sa tuturo ko na sa inyong paraan na gagamitin natin ay makakatipid tayo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sa paraan na to, madali nilang matutunan ang pagkain at makakamura tayo, makakatipid tayo sa patuka. Ang kailangan lang natin ay isang malinis na lalagayan. At ito yung patuka. Kalimitan ginagamit ko itong concentrate at tubig. Ito. Kung anong nilagyan natin ng patuka, ayun na din ang gagamitin nating sukatan. Halimbawa ito, pinuno ko siya, isang puno. Lalagay natin sa lagayan. Sa isang puno ng aking lagayan, lalagyan natin tubig dalawa. Hirap hawakan, no? At ating hahaluin. Saka natin tatakpan. At tatlong araw natin yang ibababad. Hindi naman kailangan sobrang higpit ng takip para sumingaw siya. Kaya ang, hindi ko kailangan takipan ng mahigpit. Ito lang. Kung napapansin nyo, gumamit lang ako ng pinutol na bote ng one point five. Dahil ang aking alaga ay kukunti lang naman. Kung makikita nyo, meron na ako naihanda na tatlo. Pa, ito, tatlong araw na. Hinanda ko na para bago ko ipakita yung video para kita na agad natin ang resulta. Tatlong araw na siya. Ito, dalawang araw. Ito, isang araw. Makikita na natin ang resulta dyan ng patuka. Kung gaanong karami na siya sa loob ng tatlong araw. Ito yung ating bagong gawa ngayon.
Kung makikita nyo, nasa kalahati na halos ang ating matitipid dyan. Ito. Ang kagandahan nito, madaling matunaw ng ating mga manok, madali niya makakain, at yung sustansya, madali niyang ma-absorb. At mm, makakatipid tayo ng fifty percent ng patuka. Kailangan lang nating haluin isang beses o dalawang beses ang araw. At napakasarap ng amoy nito. Sigurado magugustuhan natin ng ating mga alaga. Pansinin natin kaba-, mga kabakyard kung gaano nakarami oh, sa loob lang ng tatlong araw. At ipapakain na natin to ngayon sa ating mga alaga. Ayan mga backyard, kinakain na nila. At gustong gusto nila yan dahil malambot. At mas madali nila nalulunok. Kapag ginawa natin itong ganitong paraan, kailangan lang ilalagay lang natin siya sa hindi naiinitan. At tatakpan natin ng tela para hindi mapasok ng ipis, butike, o nung iba pang mga insekto na maaaring pumasok sa loob ng ating lagayan. Ito madali nilang matutunaw, makukuha nila ang sustansya sa loob ng kanilang katawan. Kung mapapansin nyo, yung kanilang mga bulutong sa mukha eh, na umitim na at yung iba niyan kusa nang nalalaglag na nilalagyan natin ng suka. Kapag ito ang binibigay natin sa ating mga manok, makakatipid tayo ng kalahati ng, pag, ng patuka.
Hey there. Subscribe to my channel.
Punta naman tayo sa ibang ating alaga.
And also press this bell icon.
Mas madaling malulunon ang ating mga manok ito dahil malambot na siya kumpara doon sa mga hindi binabad. Itong isang ito, mahina to lumunok kapag pinapakain natin siya ng pellets o kaya concentrate na hindi binabad. Pero sa ngayon, kung makikita nyo, wala na siya halos pinipili at mabilis siyang tumuka. Kumpara ng mga nakaraang obserbasyon ko nang pinapakain ko siya ng tuyo. Nga pala mga ka-backyard, pwede natin gawin to sa lahat ng ating patuka. Sa pellets crumble, pwede natin gawin.
<laughs> Puro. Parang manok na sa manok na taga Bacolod.
Kapag malusog ang manok natin mga ka-backyard, magkakaroon sila ng magagandang katawan at makakakuha tayo ng magandang itlog.
Ayan mga kabakyard, uh, nakita natin kung paano nila tinutuka yung ating hinandang pagkain. At hanggang dito na lang. At hinihingi kong suporta ninyo sa aking YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe. At nagpapasalamat nga rin pala ako sa mga nakapag-subscribe na at sa aking mga viewer at nanan- naniniwala sa akin. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking video.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.